Magandang buhay! Nakita ko nga na padami ng padami ang mga butas-butas ng dahon nitong aking mga halaman. Paano nga ba ito nangyayari? Yan ang aking aalamin at ibabahagi sa inyo sa video na ito. Huling-huli ko nga sa akto na itong insekto na ito ang bumubutas sa dahon ng aking halaman. Di nga ako sigurado kung anong uri ng insekto ito, pero ang nakakasigurado lang ako ay isa siyang insect bugs. Sila nga ang mga leaf-eating bugs. Ito na mga kulay orange na insekto ay ang cucumber beetles. Ang mga cucumber beetles ay pwedeng striped at dotted ang kanilang shells. Batay nga sa kanilang pangalan na cucumber beetles ay sila ang umaatake sa ating mga cucurbits plants. Ang mga halimbawa ng mga halaman na nabibilang sa cucurbits family ay ang pipino, melon, ampalaya, patola, upo, kalabasa at marami pang iba. Ang mga cucumber beetles na tinatawag ding cucurbit beetles ay mahihilig sa dilaw na bulaklak. Ang unang-una nga na pwede natin gawin kapag nakita natin sila ay pwede natin silang tirisin para hindi na makapagparami pa. Kung kaya naman na mainam na madalas nating bisitahin ang ating mga pananim. Kapag ang ating mga halaman na inaatake ng mga beetles, lalo na yung maliliit pa, ay maaaring huminto o bumagal ang kanilang paglaki. Kung namumulaklak naman ang ating mga halaman ay maaaring di ito matuloy sa pamumunga at kung matuloy man ay maaaring magiging deformed ang bunga nito. Nagdadala din sila ng bacterial wilt at maaaring ikamatay ito ng ating mga halaman. Para nga hindi masayang at masira ng tuluyan itong aking mga pananim ay kailangang aksyonan ko na ito. At dahil nga sa organic gardening ang aking pinapractice dito sa aking mini garden ay gagawa ako ng organic insecticide spray. Ang gagamitin ko ngang pangtaboy sa kanila ay makikita lang din dito sa aking garden, kagaya nga nitong oregano at ang tanglad or lemongrass. Ang tanglad kasi at oregano ay strong ang kanilang aroma kung kaya't nilalayuan sila ng mga insekto. Parehas nga lang din ang kanilang properties na merong antifungal, antimicrobial at antibacterial. Kumuha nga lang ako ng sapat ng dami nito dahil ito ay isang gamitan lang at napapanis. Pagkatapos ko nga itong hugasan ay ginupit-gupit ko lang ito ng maliliit. Para ma-extract ko nga ng maayos ang juice ay ibi-blender ko ito at nilagyan ko na din ng mainit na tubig.
Isa't kalahating baso nga ang inilagay ko ditong mainit na tubig, tamang-tama lang para sa isang gamitan. Sasalain ko lang ito at papalamigin lang ng kaunti, saka ko ilagay dito sa aking sprayer. Dahil napag-alaman kong umaatake nga itong mga cucumber beetles sa pagitan ng takip silim at bago magbukang liwayway, ay mag-i-spray ako nito ngayon bago magdilim. Pwede nga tayo mag-spray nitong lemongrass at oregano juice ng 2 beses sa isang linggo. Yun lamang po, sana ay meron akong naibahaging kaalaman sa mga katulad ko na nag-o-organic gardening. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panunood. Please click the like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!